Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or A I. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba na ang ating puso ay tumitibok ng humigit kumulang one hundred thousand beses sa isang araw? Kahanga-hanga, hindi ba? Ngunit madalas nating nakakalimutan pasalamatan ang napakahalagang organong ito. Sa bawat tibok ng ating puso, may kwento ng pagmamahal, ng buhay, at ng patuloy na pagsisilbi. Isipin mo na lang, habang ikaw ay natutulog, nagtatrabaho, o kahit na nanonood lang ng YouTube video na ito, ang iyong puso ay walang patid na gumagawa para sa'yo. Minsan lang tayo tumigil para isipin kung gaano katalino ang disenyo ng ating puso. Ang muscle na ito, na kasing laki lang ng ating kamao, ay may kakayahang magbomba ng dugo sa buong katawan natin. Hindi ba't kahanga-hanga? Sa bawat minuto, humigit kumulang pitong litro ng dugo ang pinapadaloy nito sa ating mga ugat at arterya. Ngayon, gusto kong anyayahan kayong lahat na sumama sa akin sa isang simpleng pagsasanay ng pasasalamat. Ilagay ang inyong kamay sa dibdib at damhin ang bawat tibok ng inyong puso. Bawat tibok na iyan ay isang regalo. Bawat tibok ay isang pagkakataon para mabuhay, para magmahal, para mangarap, at para makamit ang ating mga pangarap. Alam niyo ba na ang ating puso ay nagsisimulang tumibok bago pa tayo ipanganak? Mula sa ating unang tibok hanggang sa huling sandali ng ating buhay, ang ating puso ay hindi tumitigil sa pagsisilbi. Hindi ito nanghihingi ng bakasyon, overtime pay, o kahit simpleng pasasalamat. Patuloy lang itong gumagawa para sa atin. Kaya naman, simula ngayon, mag-ukol tayo ng oras para alagaan ang ating puso. Simple lang naman ang mga paraan para mapasalamatan at maprotektahan ito. Una, regular na pag-ehersisyo. Hindi mo kailangang maging isang atleta. Kahit thirty minutong paglalakad sa umaga ay malaking tulong na. Pangalawa, kumain ng masustansyang pagkain. Pangatlo, magkaroon ng sapat na pahinga at iwasan ang labis na stress. Alam niyo bang ang emosyonal na kalusugan ay nakakaapekto rin sa ating pisikal na puso? Kapag tayo ay masaya at positibo ang pananaw sa buhay, mas malusog din ang ating puso. Kaya importante ring panatilihin nating magaan ang ating kalooban at puno ng pagmamahal.
Sa tuwing nararamdaman natin ang tibok ng ating puso, iyon ay parang isang musikang nagpapaalala sa atin na tayo ay buhay, na tayo ay may layunin, at na tayo ay pinagpala. Hindi ba't napakagandang isipin na sa bawat segundo ng ating buhay, may isang organ sa ating katawan na patuloy na nagmamahal at nagsisilbi sa atin? Ang ating puso ay hindi lang simpleng pump ng dugo. Ito ay simbolo ng ating buhay, ng ating pagmamahal, at ng ating pagkatao. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sinasabi na galing sa puso kapag tayo ay tapat at sinsero sa ating sinasabi o ginagawa. At totoo naman, ang ating puso ay hindi lang physical na organ, kundi sentro rin ng ating damdamin at pagmamahal. Kaya sa susunod na makakita kayo ng heart symbol o makarinig ng salitang puso, sana ay maalala ninyo kung gaano kahalaga ang tunay na puso na nasa loob ng inyong dibdib. Sana ay magkaroon kayo ng mas malalim na appreciation sa mahalagang organong ito na walang sawang nagsisilbi sa inyo. At habang binabasa ninyo ito, hayaan ninyong magpasalamat muli tayo sa ating mga puso. Sa bawat tibok, sa bawat pagkakataong binibigay nito sa atin para mabuhay, para magmahal, at para maranasan ang kagandahan ng buhay. Hindi ba't napakaganda na may ganitong katapat at kasipag na kasama tayo sa ating buhay? Kaya mga kaibigan, alagaan natin ang ating puso, hindi lang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at spiritual na paraan. Dahil ang malusog na puso ay nagbibigay sa atin ng kakayahang abutin ang ating mga pangarap at maranasan ang buhay sa pinakamagandang paraan posible. Bago tayo maghiwalay, gusto kong mag-iwan ng hamon sa inyo. Simula ngayon, gumawa tayo ng daily ritual ng pasasalamat sa ating puso. Maaaring simple lang ito, tulad ng paghinga ng malalim at pagdama sa tibok ng ating puso tuwing umaga. O kaya naman ay pag-exercise na may kasama pang pagpapasalamat sa bawat galaw. Maraming salamat sa inyong oras at panunood. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, huwag kalimutang pasalamatan ang inyong puso ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, ingat po tayong lahat.